Good morning. Hi! So we're here at Legacia. So Legacia po is located at Barangay Hinukay, Baliwag, Bulacan. So along main road siya. So ayan. So ito po yung site natin. So ongoing construction na tayo. Ayan. So as you see, yung site natin. So si Legacia is centerized. So we have three model house. Ayan. So, umpisa natin sa Sueño. Sa Sueño, for beginning family. So, meron siyang lot area na 80 square meter. May floor area siya na 51.50. 2 bedrooms, 2 CR, and carport. So, sunod natin si Fuerte. Si Fuerte ay siya yung may extended, may ano na tayo, may anak na, may ganun na siyang kwarto. So, si Fuerte, 80 square meter lot, floor area niya is 60.25. So, ngayon, punta tayo sa biggest, si Fortuna. Ito yung pang may extended family na tayo.
Si Sueño po ay 80 square meter, 51.50 ang kanyang floor area.
So, si Fortuna is 80 square meter. May floor area siya na 66.56.
With 2 bedrooms, 2 toilet and bath, 4 CR,
So, 3 bedrooms, 1 extra room, 2, 3 CR, and 1 carport.
square meter, 56 ang kanyang floor area.
Guys, I'm Christina Del Rosario. Please call 0915-4042669.
Meron po siyang 3 bedrooms sa taas at meron po siyang toilet.
God bless.